Lukbo! Lukbo! Wow, ang sarap. Wow. Yun. Yun. Yummy. Busog na naman ito si Susana. Bagong araw, panibagong kalokohan. <laughs> Andito kami ngayon sa birthdayhan. Nagluluto na sila ng panghanda. Ayun na. Ano yan? Ano luluto dyan?
Manok, kaldereta.
Wow. Kalderetang manok. Wow. Yun. Busog na naman dito ang kahanggan mamaya. <laughs> Yan. Si Mario yung Susana, andito lang siya. O, tagatingin. Ah. Wow. Parang magjajapayuki. <laughs> Andito yung mga tagalamas. <laughs>
Ah, si Maring Susana yung mga ngainan.
Si Maring Susana nyo ay parang magjajapayuki samantalang sila lamas lang na lamas dito. <laughs> Yun.
Minasa?
Makulay na buhay.
Yung minasa?
Minasa. Oh. Sarap niyan. Ano yan? Bilo-bilo. Yun. Bilo-bilo. Makikita rin sa vlog, oh. Titingnan natin yung mga magagandang... Ang pangit lang namin camera. Ito lang muna. Wala pa kami magandang camera eh.
Like and share.
Tingnan natin ang mga magandang magbibilog. <laughs>
Ano mo?
Oh. Ay siya. Tago-tago eh.
Oh, tago-tago nga. Baka parang masingit yan, ha?
Tingnan natin yung bilo-bilo. Kuha nga bilo-bilo, dali. Yun.
Alay, ano ko ko?
Pakita mo dito.
Baka malaglag ang kulangot mo dyan.
Yan nga, isang plato. Ano ba naman, ari?
Hawakan mo yung an... an ang slow talaga ng utak nito.
<laughs> Oh.
<laughs> Sabi ko, kumuha ng plato, hindi...
Ay, sa plato! Ay, no, no. Taka, kukuha akong plato dyan.
Yan. Huwag mong basta-basta bibitawan.
Sabi.
Ito yung sira ulo. <laughs> Pag Ayan.
Oh, ano ga?
Nasaan na may birthday?
Ay, wala eh.
Wala.
Parang nandun.
Nandito muna kami.
Kuya Hapeng, may birthday.
Wow. Dito, oh.
Wala, di na na lang.
Wow.
Masahin mo naman.
Tumigas na.
Si Susana.
Wow! Nagulat ako. <laughs> Akala ko bilo-bilo. Yung pala, ulo-ulo.
Olo, olo. Ay, grabe naman to.
<laughs> Ulo-ulo.
Olo ko.
<laughs> Ayan.
Ba't yung aking bracelet eh, iniikaw ni Susana?
Sarap. Wow. <laughs> Alin?
Yung aking bracelet, iniikaw ni Susana.
Hoy! Ano, kaya pala na pumarito ka nga, dalit. May nawawala daw itong gamit.
Kaya pala naman nawawala yung bracelet ko.
Ang no, ang bre... <laughs>
Nasa ka?
Nasa tayo na mo.
Ay, hindi ah.
ang bracelet, ang bracelet daw na nawawala. Nandyan.
Nasa pre, <laughs> doon na.
<laughs> Saan galing yan?
Kay Teresa.
Yan mo kaya babayaran eh. Parang sisikat na sa dyan.
Ang ganda na, oo. Tingin. Wow. Wow.
Oh, yun Kuya Pet.
Di pa Di pa nilagay isang kilo kawad.
Mula ulo hanggang paa.
Mula ulo hanggang paa.
Oh!
Mula ulo, mukhang paa. <laughs> Joke lang.
Walang init!
Ganda, oh. Mm, kasi sarap ng, ano luto dito? Ano luto, are? Kaldereta, Susana. <laughs>
Mula ulo, mukhang pa. Ay!
Ano ito? Happy birthday.
Oh, niyog.
Wow, batang-bata. <laughs> Nagnganga.
Ay, ay, ay.
Ayun.
Ne, ne, ne.
Ang may birthday, tas ito ng anak, oh. Wow, kagandang babae.
Yan ang anak, yan.
Kagandang babae. Ba't may ano do, white lady sa likod? <laughs>
<laughs> White lady.
Oy, lady.
Ang ganda naman white lady niya na, oh. Gabraso yan, ikaw. <laughs>
Nakabilog-bilog.
Wow, oh. Saan galing ang niyog mo? Saan galing ang niyog?
Sa puno.
Sa puno. <laughs> Sa puno nga naman. Oh. Gagataan. Naghahalo na si Mayora, oh. Mm. Doon ka nga tumapat. Yan. Kunwari natulong ka kahit wala ka namang katulong-tulong.
Wala ko nakahalo.
<laughs> Yan. Oh, itik, itik ko nga ang bibig.
Hmm.
Mm. <laughs>
Ay!
Naka ano tayo, nakatingin ang mga ano D O H ha.
Ah.
Bawal ang may ikom. Ikom eh, ang pera natin. <laughs>
Hindi. Si mama magluluto.
Oh, ang magluluto nakasapatos pa, parang dalaga, oh.
Nakapano ko pa? Tana ko.
Wow. Pose, pose. Yung pose. Paano ang pose?
Eh!
<laughs> Ala?
Ano? Sabi ko na no.
Sino umutot?
Sinabi ko!
Yung may birthday.
May birthday pa!
<laughs> Oh, birthday nga sa iyo, wala kang dala eh. <laughs> Paano kayod?
Kain ako ng buhay!
Paano kayod? Yo? <laughs> Pandali na si Tulits, oh. Marami ka pang kakayod din, Tulits. Dahan-dahan. At eh, siya, baka mabagsakan na naman tayo ng saging dito. <laughs> Oh? Ah, baka itlog nakalabas. Tago-tago eh. <laughs>
Hoy, baka lumabas ang itlog dyan!
Ah. <laughs> Ay, wag naman daw. Ilalagay na namin ang aming bilo-bilo. Yan. Yung. At dahil mainit na ang aming lutuan, oh. Let's go na. Tara na. Susana, videoan mo ako dali. Sana. Susana, videoan mo ako. Marites ka na marites dyan.
Natulala na ako eh.
Ah, dali. Yan. Baka mo maigi yan. Huwag kang magalaw. Siguro doon maayos yan, ha.
Hmm.
<laughs> Busog.
Dighala eh.
Salamat ho sa Ordanza Garcia family na busog. Dito naman ho kami sa susunod na birthdayhan. <laughs>
Wala nga iba.
Yan.
Yung aming bilog-bilog, oh, nilagyan namin kulay.
Hindi ari ating kwan, mainit.
Nilagyan namin ng kulay.
Dapat i ano.
Pati ba ang panay ng ano?
Ay, kilagay-lagay lang kunwari.
May, may food color? Ba, sana all.
Oo.
Ang ganda.
Sana all.
<laughs> Ko, ang ganda niyan.
Naglalagay lang kunwari. Wow, colorful. Woo! Next. Tayo naman. Okay, maghalo. O, Susana, ikaw naman doon. Dali. Tama ka doon. Huwag ka na maghawak. Maki, mali-mali ka lang doon kunwari.
Mali mali balik.
Yan.
Lagay mo kay Susana sa do.
Wow. O, Susana, ikaw magsandok.
Dahan, dahan, dahan. Ang paso ha.
Huwag mo sabihin busog ka na doon sa kabilang birthdayhan.
Oh, dali.
Ariho, Wilma, andito na. <laughs> Andito na si Susana sa pangalawang handaan. <laughs> Yung, halo eh. Ang hina naman maghalong ari. Ah, baka tumaob yan ha. Yan.
Alis, alis!
Alis yan, bibi, alis. Yan. Susana all. Susana all, busog. Yung. Halo eh, halo eh. Yan, yan ang aho. Ang triplets. Yan mga triplets ho yan. Yung naglalagay na triplets. <laughs> Triplets. Ito ang triplets. Yung, yung kanya ng nanay, yung nakamarong. <laughs> Mahirap daw yan. Ayun o.
Nga daw umano, ang nanay.
Ayun na. Ito ang ano, ang, yun ang the legal wife. Ito ang <laughs> kabit.
Yung isa, sayang.
Yung. Alo eh. Sarap niya, bilo-bilo. Yung. Ano, lalagyan pa ng ano, gatas? Ay, gata. Yan, sarap niyan.
Dapat pala niya ganap isang ano malapot, ano?
Mm. Oh, gatas.
Tapos magbabawas tayo ng asukal.
Yung. Yun yung mga nagmamarites.
Sabi dalawa kayo, Ubet, at nagmamadali si Ubet, ang dulo tumada dito.
Nagmamarites na. Yung isa, nakain na. <laughs>
May gatak daw yun eh.
Wow, ang sarap. Ang ingay buanog. Wow, ang sarap. Wow. Yun. Yun. Yummy. Busog na naman ito si Susana. Ama rin yung Susana. Busog na naman ito mamaya. Ayun oh. Naghihintay na. Gutom na ulit. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Wow. Sarap. Birthday to you. Akala mo yung baby ay may birthday, yung palang tatay. <laughs> Ang batang ama, si Angelito, oh, may birthday. <laughs> Si Angelito. Angelito, batang ama. Ah, happy birthday. Ba, eighteen ka na pala eh.
Ay, siyempre.
Ay, twenty-one pala pag lalaki.
Natanda na eh, natanda na.
<laughs> Wala tanda na. Oh, happy birthday. Oh, anong pang hinihintay natin? Maring Susana, banat na. <laughs>
Blow your ano, blow your candle.
Uy, blue na.
Hoy! Nasaan ang pagsindi?
Ay, uh, happy birthday. Ano, linaw dito, oh. Mm.
Ayan, ayan.
Happy birthday to you.
Meron dito, nasa lenta ko yun, oh.
Wow.
Meron.
Tara, nasaan bilo-bilo? Ito ang bilo-bilo. Ah, sarap nito.
Tusok masakit na.
Tara, tatagay na daw mamaya si Maring Susana at gustong kumanta.
Oo.
Wow.
Gagawin pa.
Wow.
Ako kami na yun.
<laughs> Yan, hindi.
Gagawin pa. Ayun, ayun.
Yan. Happy birthday.
Ipan mo. Bebe. Bebe.
Hihipan pa daw.
Bet!
Dapat binuhat mo tapos pipicturean ko
Ba't akong hihip?
Ay, rapi daw!
kayo.
<laughs> Ah, dali.
Ala?
Tapos kunyari,
Wow.
Rapi!
eh, ano, yung
Happy birthday. Ah, hipi, dali. Hipan nyo. Hipi. Yun. Wow. Happy birthday. Wilma, tinan mo, kakakain lang ito niya sa inyo. Gutom na. <laughs> Wilma.
Ulas na.
Wilma, kakakain lang nito sa inyo eh. Oh. <laughs> Andito na naman. Tinan mo, hindi pa nagpapalit ng damit.
Kaya mo na!
Oh, bakit kakain ka ulit?
Sabi ko kumain niya.
<laughs> Masarap kumain.
Nga.
Yo. Ay, sa... <laughs> Let's eat. Na natin.
Tikman na natin. Woo!
Mm.
Malinamnam.
Oo.
Mm.
Mm.
Mm, kain, kain, kain. Susubukan ko kayo. Dali. Hawakan mo maigi, huwag kang magalaw. Mm. Nga nga kayo, nga nga. Ah, dali, ah.
Wala na. Oo, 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 oo.
Mm.